Ito yung kalsada na bagong bayad na daw sa D M C I dito sa may loob ng B C D A sa Jigo Silang. Uh, kami dito na parang mahirapan kami ng kaunti dahil kapag walang ano sticker, tapos magsakay kami ng pasahero papunta doon sa may Pusawan, ah, hinaharang ng mga gwardiya doon sa may entrance malapit sa Petron. Pinapababa nila yung mga pasahero na papunta sa Pusawan kung walang, wala kaming sticker sa aming mga tricycle. Pero kung may sticker naman, pinapapasok nila kahit yung pasahero mo ay papunta sa ano, Pusawan. Ah, di lang ako sure kung sinong may pakanan dyan na ipinagbawal na daw na dumaan dito sa B C D A ang mga taga-Pusawan. Pero nakapa, naka, nakapagtataka na bakit kung may sticker makakapasok naman, pero pag walang sticker, hinaharang nila. Ano kayang, kayo mga idol, ano kayang ibig sabihin niya? Bawal ba talaga o gusto lang silang magkapira sa mga tricycle na pumapasok dito at kung ano-ano pang mga sasakyan? Noon kasi mga boss, uh, kumuha kami ng sticker dyan sa B C D A. one fifty pa ang isa noon. Eh, ang buong asosasyon, lahat ng unit ay dinikitan at ginastusan ng asosasyon. Eh ngayon kasi mga boss, sobrang mahal na yung sticker nila. Sabi ng mga kasamahan namin na kumuha o bumili sa sticker nila, three hundred na daw yan ang sabi nila. Hindi ako nagkakamali. Eh di malaking pera na yan mga boss. Yan, yung guardhouse na yan, entrance, dyan nila hinaharang yung mga pasahero na papunta sa Pusawan. Pinapababa po nila dyan kung walang sticker yung tricycle na kanilang masasakyan at ipalipat nila doon sa tricycle na kulay green na mayroon silang terminal doon sa may Pusawan. Ganun ang sitwasyon dito mga boss. Ikaw boss, baka alam mo ano ba talaga ang B C D A? Private or government under property? Bakit ganun na lang nila tratuhin ang mga tricycle?